Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Isang magandang araw po sa ating lahat, lalong-lalo na sa lahat ng ating mga lolo at lola dito sa ating bansa. Sana all! Ayon sa post ni Mayor Honey Lacuna, mga lolo at lola, simula na ngayong araw ang pamimigay natin ng doblado ninyong allowance. Mula 500, ngayon ay magiging 1,000 pesos na ang matatanggap ninyo kada buwan. Pwede ninyo itong gamitin sa pangtustos sa inyong pang-araw-araw na pangangailangan, pambili ng gamot, pagkain, o iba pang gastusin. Siguraduhin lamang na makipag-ugnayan sa inyong barangay para sa schedule ng inyong payout. Nagawa po nating imposible ang ganitong proyekto dahil sa tapat at totoo na pamamahala. Maraming salamat po sa pakikipagtulungan ng mga barangay officials at maagap na pagbabayad ng buwis ng mga Manileño. Dahil po sa ating pagtutulungan ay mapapangiti natin sina lolo at lola ngayon. #TapatAtTotoo. Sana all doblado na ang allowance.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!